Order din ako ng nata de coco. Meron akong in-order dito na mga pagkaing 90s kid na paborito ko. At medyo nabibili naman siya sa palengke pero nadaanan ko kasi habang nag-order ako kaya naisipan kong mag-order mga mare. Ang weird na pati ito in-order online. So una ito meron tayong ube. Ayan. Shingaling! Ito paborito ko din to mga mare. Ube. Turones. Meron din ako ditong cherry milk. Ayan. Naku, ito talaga paborito ko. Pop rice. Order din ako ng nata de coco. Namimiss ko na yung pagkain nila. Kaya tara tikman natin at gugutumin ko kayo. Charis. So, ito na lahat. Siguro umabot lang ako ng 100 pesos dito plus shipping fee. Pero sure ako meron ito sa palengke. At itong order ko galing pa siya ng Laguna. Tikman natin kung same pa rin yung lasa nila. Unahin natin tong ube na tinapay. Masarap to sa ano eh, kapartner ang Royal. Tapos mga mare, iba na yung packaging niya. Mas maliit na siya. Ang dati kasi, ang binibili ko yung medyo pahaba na ganun. Tapos para siyang square-square. Ito kasi para rectangle na, pahaba na. Tikman natin. Ayan. Same pa rin. Ang sarap. Next natin itong turones. Papiso-piso lang to noon. Ayun pa rin. <laughs> Sarap. Next ko naman itong shingaling. Para siyang chichirya, pero sa chichirya, ang paborito ko yung vinegar pusit. Shingaling kayo dyan. Ito kasi medyo may pagkaanghang siya, diba? Parang may spicy ng konti. Sarap. Next, itong rice ball. Pagkakatanda ko dati, eh, meron pa itong iba't ibang ano. Iba't ibang kulay, no? Tapos piso isa. Medyo malaki lang dito dati yung piso isa. Ayan, paborito ng 90s kid yan. Tikman natin. Same pa rin. Cherry milk. Medyo lumiit lang siya, syempre. Dati medyo mas malaki to eh, yung nabibili ko. Sarap. Hindi siya masyadong matamis, tapos mas magaspang siya kaysa sa pastillas. Tapos para lang siyang gatas na may asukal, ganun. Next ay itong ating ube. Favorite ko to. Kain tayo.
Same pa rin. <laughs> Kinuha ko pa yung lasa pero same pa rin talaga. Lagi akong bumibili nito. Kasama nung parang pastillas na ice cream. Nako, laman ako ng tindahan ng kapitbahay namin sa mga nagbebenta nito, pati sa labas ng school. Sa mga taga-Tambo Elementary School dyan. Laging bumibili kay Kuya Rolly. <laughs> So, ayun na. Last two na tayo. Ang sasarap lahat. Last two na ang ating nata de coco at aking pinaka-favorite na Turkish Delight or yung, di ko alam kung anong tawag ko dito nung bata ako, pero basta gelatin na pula, yun na yun, na mayroong parang gatas. Eto na yun talaga. Ito muna yung unahin natin kasi mas favorite ko yung Turkish Delight. Dapat pala ay nano ko no, freezer ko. Kasi mas masarap to pag naka-freezer. Oy, tagpipiso lang to dati. Oh, nata de coco. Tikman natin. Same lang. <laughs> Ngayon, nata. Ang sarap. Ayan, iba't ibang color. Iba't ibang flavor. Uy, nata de coco, na-miss kita ah. And for the finale, ang ating Turkish Delight. <laughs> Tikman natin. Ang sarap. Same, same, same. Sarap. Ito. Sa mga kabatch ko dyan na 90s kid, ano ba yung madalas nyong kinakain dati na sobrang miss na miss nyo na, tapos hindi nyo na nabibili online or kahit sa tindahan? Comment nyo naman kasi sure ako na nami-miss nyo na yan na kainin. So far, ito sa akin at yung iba naman available pa rin sa mga supermarket. Katulad ng How How, Lala, ayan, favorite ko <laughs> din yan. So, ayun, sabay-sabay tayo mag-crave sa mga tagpipisong kinakain natin noon. So, ayun lang. Bye! Eto nga pala yung bago kong nilalaro mga mare, PH Pasay, at munting paalala lang na ito ay for adults only, bawal sa bata at libangan lamang.
Sobrang
Sobrang daming games nga na mapagpipilian pero ang madalas nga nilalaro dito ay Super Ace.
200
200 nga ang binet ko dito, spin ka lang ng spin at pwede ka magkaroon ng free na 10 spins. Yung 200 nga na nabet ko mga mare ay nanalo pa ng 5,880. Uulitin ko, itong game lang ay libangan at syempre kapag may extra lamang.
Marami
Marami din ako ang napanalunan na combo kaya yung 5,880 kanina ay nanalo ulit.
kapag
Kapag nakapag-super win ka mga mare ay pwedeng pwede mo na din kagad i-withdraw yan.
katulad
Tulad dito yung napanalunan ko the second time ay pwedeng pwede kong i-withdraw.
madali
Madali mag-cash in, madali din mag-withdraw. Kaya kung interested ka ay may link ako sa comment section. Again, for adults only at libangan lamang.